<clears throat> Magandang araw sa ating lahat, mga boxing fans, saan mang panig ng mundo. Ang labanan o bakbakan na ating tatalakayin ngayon ay ang sa pagitan nitong si OSHEQIE FOSTER kontra Eduardo Hernandez ng Mexico. Fight schedule Oktubre 28 taong kasalukuyan, doon po gaganapin ang bakbakan sa Cancun, Mexico. Mapanood ng live sa DAZN. First defense sa titulo nitong si OSHEQIE FOSTER. Kung inyo matatandaan, pinaglabanan ni Rey Vargas at nitong si OSHEQIE FOSTER ang WBC World Super Featherweight title na kung saan nga po natalo si Vargas by split or unanimous decision. Ang makalaban ulit ni OSHEQIE FOSTER ay Meksikano na kung saan po, mga kaibigan, magiging fearless ang ating prediction sa bakbakan na ito dahil po sa maganda ang pagka-match ng bakbakan. Itong si Eduardo Hernandez ay rank number 1 sa WBC ngayon. At mas mabuti siguro na atin munang alamin ang kunting mga background dito sa magkabilang panig. At nang sa ganon, mga kaibigan, inyong malalaman kung bakit para sa akin ay magandang match up ito na kung saan magiging fearless ang ating gagawing prediction dahil sa fight na fight o match na match talaga ang maglalaban. Eduardo Hernandez may impresibong kartada, 34 wins with 31 wins coming by way of knockout. May isang talo at wala pang naitalang tabla. Sa kanyang nag-iisang talo, knockout ang kanyang sinapit. May edad lamang ito na 25 anyos, height 5 foot and 6 and a half, reach 68 inches, orthodox ang kanyang stance, knockout ratio 91.18%. Ganun po kadelikadong kalaban si Eduardo Hernandez. Huling lumaban, Hulyo City, taong kasalukuyan, nakalaban nito si Hector Garcia Montes na kung saan panalo itong si Hernandez by technical knockout. Huling talo pa ng boksingerong ito, nakalaban nito si Roger Gutierrez. Noong nangyari ang bakbakan naman po, mga kaibigan, Hulyo 13, 2019, na kung saan nga itong si Eduardo Hernandez nag-comeback fight noong Nobyembre 30, 2019, Sergio Puente, na ipanalo ni Eduardo Hernandez ang laban sa kanyang comeback fight by referee technical decision or technical knockout. Nagkaroon siya ng 6 na laban na kung saan po puro panalo. Impresibong panalo ang kanyang nagawa dahil ang sinapit ng kanyang mga nakatunggali, knockout, technical knockout.
Experience, mga kaibigan, bukod sa isa siya sa pinakamataas na ranking sa WBC, hawak din niya noon ang WBC International Silver Super Featherweight title, WBC Youth World Super Featherweight title. Skills, mga kaibigan, boxer puncher itong si Eduardo Hernandez na kung saan may pressure fighter style, may counter punching ability, willing sa brulan o toto na bakbakan, may pagka-agresibo, volume kung bumabato ng suntok, at yun na nga yung kanyang power. Kakulangan naman nitong si Eduardo Hernandez ay ang kanyang depensa. Opo, mahilig ito makipagsabayan. Sa panig naman ng kasalukuyang kampiyon na si OSHEQIE FOSTER, ang boksingerong ito ay may impresibong kartada na 20 wins with 11 wins coming by way of knockout, may dalawang talo at wala ding naitalang tabla. Sa kanyang dalawang talo, natatalo lamang ito sa pamamagitan ng puntusan. Height 5 foot and 8 and a half inches, reach 72 inches, orthodox ang kanyang stance, knockout ratio 55%. Huling lumaban, nakalaban nito si Rey Vargas na kung saan nakataya sa kanilang bakbakan ang bakanting titulo sa WBC dyan sa Super Featherweight Division. Nangyari ang bakbakan Pebrero 11, 2023 na kung saan panalo si Foster sa pamamagitan po ng unanimous decision. Experience, mga kaibigan, nahawakan din noon ni OSHEQIE FOSTER ang WBC Silver. At yun na nga, ang pinakamatinding niyang nakalaban ay si Rey Vargas na tumalo sa ating kababayan na si Mark Magnifico Magsayo doon sa Featherweight Division, na kung saan sa ngayon nananatili si Rey Vargas na kampiyon sa WBC doon sa Featherweight Division. Skills naman nitong si OSHEQIE FOSTER. Mga kaibigan, ang skills naman nito ay isang technical fighter. Masasabi kong technical fighter outboxer itong si OSHEQIE FOSTER na kung saan taglay nito ang higpit sa depensa, husay sa opensa, magaling sa puntusan at napakamagalaw ng boksingerong ito na kung saan nga bilang isang technical fighter, yung footwork na kung saan ginagamit ang ring. May pressure fighter style, may counter-punching ability na kung saan malimit na ginagawa ng isang technical fighter. Comparison tayo.
Mga kaibigan, pagdating sa height and reach advantage, mas matangkad ng 2 inches itong si OSHEQIE FOSTER. Sa reach, lamang si Foster ng 4 inches. Mas mahaba ang kanyang galamay ng 4 inches. Ngunit, dito sa knockout ratio, mga kaibigan, 91% ang knockout ratio ni Hernandez. Isang knockout artist po ito. At ito namang si OSHEQIE FOSTER, may knockout ratio na 55%. So hindi rin po pwedeng maliitin ang knockout ratio ni OSHEQIE FOSTER dahil yung 55% na yan mga kaibigan, eh di rin po yan basta-basta. Karanasan, masasabi kong hindi rin po magkakalayo ang kanilang karanasan. Skills, sa tingin ko, may kalamangan si OSHEQIE FOSTER dahil isang technical fighter outboxer ito. Ngunit, dahil sa mataas ang knockout ratio ni Eduardo Hernandez, kaunting pagkakamali lamang din ni OSHEQIE FOSTER ay may kalalagyan na siya dito kay Eduardo Hernandez, mga kaibigan. Kaya nasasabi ko na fearless ang ating magiging prediksyon sa bakbakan na ito sapagkat napaka match na match lang po talaga. Bakit? Lamang sa skill si Foster, yung power at pagka-agresibo nitong si Eduardo Hernandez ay yun ang kahinaan ng mga technical fighter. Kaya hindi imposible na manalo itong si Eduardo Hernandez, knockoutan at puntusan. Sa panig ni OSHEQIE FOSTER, dahil lamang siya sa skills, height and reach advantage, pwede rin na magawa niya na makalamang sa puntusan at yung kanyang hand speed, at siyempre hindi naman pwedeng maliitin ang power ng boksingerong ito, pwede rin niyang magawa na may knockout si Eduardo Hernandez sa bakbakan na ito dahil sa kakulangan naman sa depensa. At i-note ko na rin na doon gaganapin ang bakbakan sa Mexico. So, lamang si Hernandez pagdating sa crowd, which is doon gaganapin ang bakbakan sa bansang Mexico, hindi sa bansang Amerika, na kung saan itong si Foster ay isang Amerikano. Fearless prediction ko dyan mga kaibigan, OSHEQIE FOSTER by split decision or unanimous decision. Gamit ang kanyang skills, hand speed, na kung saan para sa akin may tsansa na makalamang sa puntusan itong si Foster. At dahil sa lamang sa speed, pwede rin na madali niya si Hernandez, maunahan niya si Hernandez dito. Pero sabi ko nga kanina, fearless ang ating prediksyon dahil napakataas ng knockout ratio ng Meksikano at hindi po basta-basta din ang kanyang skills, agresibo, hilig sa tututo ito at may power po talaga. So sa panig naman ni Hernandez, Malaki rin ang posibilidad na magawa niyang ma-knockout si Foster sa later rounds, which is yung kapanahunan na magbabago ang galawan ni Foster dahil sa matagal na round, which is yung pwedeng indahin ni Foster ang mga patama na gagawin ni Eduardo Hernandez. Kaya hindi po kagulat-gulat kung sakaling manalo nga dito itong si Hernandez sa bakbakan na ito, knockoutan o puntusan. Kaya fearless ang prediction ko na kung saan ang pinili ko dito, mga kaibigan, ay si OSHEQIE Foster. Pero sa mga fans na kung saan nakatingin sa power, pagka-agresibo at pagka-pressure fighter nitong si Eduardo Hernandez, mga kaibigan, malaki rin ang posibilidad nga na manalo din dito si Eduardo Hernandez sa bakbakan. Kaya naman mga kaibigan, ako po, para sa akin, OSHEQIE Foster gamit ang kanyang skills. Pero sabi ko nga kanina, napakataas ng knockout ratio ng isang Eduardo Hernandez at isa po itong boxer puncher. So ibig sabihin, hindi rin po kagulat-gulat na manalo ang Meksikano sa laban na ito. Ngayon, kung sakaling magtanong naman kayo sa akin, bakit ang pinili mo ay si OSHEQIE Foster? Dahil po sa kanyang skills. Oo, sa skills ako nakatingin sa kanya. Pero kung magkamali dito si Foster sa bakbakan, mga kaibigan, knockout ang kanyang sasapitin dito sa mga kamay ni Eduardo Hernandez dahil sa power at yung pagka-agresibo niya na kung saan pwede rin na may domina niya ang laban at pwede rin na magawa niyang may knockout si OSHEQIE Foster sa kaunting mali ng boksingerong kanyang makatunggali. Oo. Kung magkamali si Foster dito, mga kaibigan, kahit anong round, may kalalagyan siya dito sa Meksikano. Oo. Kaya fearless ang aking prediction sa bakbakan, mga kaibigan. Hanggang dito na lamang, ito po ang Dong Sports PH. Maraming maraming salamat po.